Naisip mo na ba kung bakit ang langis ng oliba ay binanggit ng maraming beses sa Biblia? Naisip mo na ba na ang simpleng sangkap na ito ay maaaring magkaroon ng malalim na espiritual na kapangyarihan, na may kakayahang baguhin ang mga sitwasyon, magpagaling ng mga sugat, magdala ng mga pagpapala sa iyong buhay? Sa video na yon, suriin natin ang mga sagradong kasulatan upang ihayag ang tunay na kahulugan ng langis ng oliba at kung paano ito direktang nakakaapekto sa iyong paglalakad kasama ang Diyos. Sa video na ito, matuklasan mo ang mga lihim sa likod ng mga talata sa Biblia na nagbabanggit ng langis ng oliba at maunawaan kung paano ito ginamit ng mga propeta at mga hari sa mga mahahalagang sandali. Ating tuklasin ang mga kwento ng pagpapahid, banal na proteksyon at mga himalang nangyari sa pamamagitan ng paggamit ng langis ng oliba. Alam mo ba na ang langis ng oliba ay isang simbolo ng pagtatalaga at paghihiwalay sa paglilingkod sa Diyos, o ito ay ginamit upang pagalingin, ibalik at magdala ng kapayapaan? Kung ikaw ay dumaranas ng isang mahirap na oras, pakiramdam na walang direksyon o naghahanap ng espiritual na pagbabago, ang video na ito ay maaaring ang eksaktong kailangan mo. Talakayin natin kung paano ang langis ng oliba, kapag ginamit na may pananampalataya, ay maaaring maging daluyan ng mga pagpapala, instrumento ng pagpapagaling, at pinagmumulan ng espiritual na kapangyarihan sa iyong buhay. Naranasan mo na ba ang lahat ng inihanda ng Diyos para sa iyo? Maganda para sa isang paglalakbay ng pagtuklas, kung saan ang bawat talata, bawat kwento at bawat pagtuturo ay magdadala ng bagong pananaw sa kapangyarihan ng Diyos na ipinahayag sa pamamagitan ng langis ng oliba. Manatili sa akin hanggang sa wakas, dahil ang matututuhan mo dito ay makapagpapabago sa iyong espiritual na buhay, paraang hindi mo naisip. Bago tayo magsimula, mag-subscribe sa aming channel at palalimin ang iyong kaalaman. Huwag mag-aksaya pa ng oras, i-click and subscribe button at i-activate ang bell para makatanggap ng mga notification ng aming eksklusibong nilalaman. Ang kapangyarihan ng olive oil, ayon sa Biblia. Ang langis ng oliba, isang pangunahing elemento sa mundo ng Biblia, ay sumasagisag sa iba't ibang espiritual, material at kultural na aspeto sa buong kasulatan. Mula sa maunang pagbanggit nito sa Lumang Tipan, sa pamamagitan ng ritual at panggamot na paggamit nito, hanggang sa pagkakaroon nito sa mga talinghaga at propesya, ito ay gumaganap ng mahalagang papel sa sagradong salaysay. Ang kahalagahan nito ay lumampas sa karaniwang paggamit. Dala nito ang malalim at pangmatagalang kahulugan na umaalingawngaw sa pananampalataya, at relihiyosong gawain, spiritual at ritualistikong kahulugan.
Sa konteksto ng Biblia, ang langis ng oliba ay simbolo ng pagtatalaga at paghihiwalay para sa banal na paglilingkod. Nang inatasan si Moises na pahiran si Aaron at ang kanyang mga anak bilang mga saserdote, ang gawaing ito ay nagsasangkot ng langis ng oliba na kumakatawan sa kabanalan at pag-aalay sa paglilingkod sa Diyos. Ang gawaing ito ay umabot sa mga hari at propeta, nagbibigay sa kanila ng espiritual na autoridad at nagmarka sa kanila bilang pinili upang pamunuan ang mga tao ng Israel. Ang pagpapahid ng langis ng oliba sa makatuwid ay higit pa sa isang simpleng ritual. Ito ay isang pagkilala sa banal na presensya at kapangyarihan sa buhay ng mga pinahiran, pagpapagaling at pagpapanumbalik. Ang paggamit ng langis ng oliba bilang isang paraan ng pagpapagaling ay malawakang naidokumento sa kasulatan. Sa Isaias makikita natin ang mga referensya sa langis ng kagalakan na ibinigay sa halip na abo na kumakatawan sa kaaliwan at pagpapanibago. Gayun din, ang Bagong Tipan ay nagpapatuloy sa tradisyong ito, kung saan ang langis ng oliba ay ginagamit upang pahiran ang may sakit, sumasalamin sa paniniwala sa kapangyarihan ng Diyos sa pagpapanumbalik. Ang pagsasagawa ng pagpapahid ng langis ng oliba, lalo na sa panahon ng karamdaman, ay isang gawa ng pananampalataya sa banal na kakayahan na pagalingin at ibalik ang katawan at espiritu. Langis ng oliba at banal na liwanag. Mahalaga rin ang langis ng oliba sa pagpapanatili ng liwanag sa tabernakulo, kung saan ang mga lampara ng candelabrum ay pinalakas ng purong langis ng oliba. Ang liwanag na ito ay simbolo ng patuloy na presensya ng Diyos sa kanyang mga tao, tanda ng kanyang patnubay at proteksyon. Ang liwanag na pinapanatili ng langis ay isang metapora para sa espiritual na pag-ilaw na ibinigay ng banal na espiritu na gumagabay at umalalay sa matatapat sa katotohanan at katuwiran. Kaya ang langis ng oliba ay nakikita hindi lamang bilang isang pisikal na panggatong, ngunit bilang isang ahente ng espiritual na kaliwanagan. Ang proseso ng produksyon bilang metapora. Ang produksyon ng langis ng oliba, mula sa pag-aani ng mga olibo hanggang sa pagpindot, ay makikita bilang isang pagkakatulad para sa buhay Kristiyano. Ang mga olibo, kapag dinurog ay naglalabas ng mahalagang langis, isang proseso na nagpapakita ng mga pagsubok at kahirapan na kadalasang humahantong sa espiritual na paglago at paglilinis. Ang proseso ng pagbabagong ito ay mahalaga para sa kapanahunan sa pananampalataya, kung saan kung paano ang langis ay kinuha mula sa mga olibo, ang karunungan at lakas ay nakuha mula sa mga karanasan sa buhay sa ilalim ng banal na patnubay. Simbolismo ng kagalakan at kaunlaran. Ang langis ng oliba, gaya ng inilarawan sa Deuteronomio, ay isang simbolo ng kagalakan at kasaganaan.
Ipinangako ng Diyos sa kanyang mga tao ang isang lupain kung saan dumadaloy ang langis na oliba ng sagana, isang metapora para sa mga banal na pagpapala na kaakibat ng pagsunod at katapatan. Ang kasaganaan ng langis na ito ay nakita bilang isang nakikitang tanda ng paglalaan ng Diyos at ang espiritual at material na kasaganaan na ipinagkaloob niya sa Israel. Ang langis na oliba sa makatuwid ay hindi lamang isang pisikal na mapagkukunan, ngunit isang simbolo ng buo at pinagpalang buhay sa ilalim ng banal na patnubay. Ang pagpapahid ng mga hari at mga propeta. Ang pagpapahid ng langis ay isang solemne na gawain na nagmarka ng simula ng isang bagong kabanata sa buhay ng mga hari at propeta. Nang pinahiran ni Samuel si David, ang langis na ibinuhos sa kanyang ulo ay sumasagisag sa pabor ng Diyos at banal na kapangyarihan upang pamunuan ang mga tao ng Israel. Mula sa sandaling iyon, si David ay hindi lamang isang batang pastol, siya ay pinili ng Diyos na pinaglaanan ng banal na espiritu upang matupad ang kanyang misyon. Ang gawaing ito ng pagpapahid ng langis ay isang nakikita at makapangyarihang tanda ng banal na pagpili at pagbibigay kapangyarihan. Langis ng oliba bilang gamot at pananampalataya sa Bagong Tipan, inutusan ni James ang mga may sakit na pahiran ng langis ng mga matatanda ng simbahan, sa isang gawa ng pananampalataya na sinamahan ng mga panalangin. Itinatampok ng pagsasanay na ito ang kahalagahan ng langis ng oliba bilang simbolo ng pagpapagaling. Ngunit itinatampok din nito ang pananampalataya bilang mahalagang bahagi ng proseso ng pagpapagaling. Ang langis ng oliba, sa kontekstong ito, ay hindi lamang nakikita bilang isang nakapagpapagaling na sangkap, ngunit bilang isang paraan kung saan ang pananampalataya sa nakapagpapagaling na kapangyarihan ng Diyos ay ipinahayag, inahayag, multiplikasyon at banal na providence. Ang kwento ng balo sa Sarepta, na sa panahon ng malaking kakapusan, ay nakita mahimalang dumami ang kanyang langis, ay isang patotoo sa kapangyarihan ng Diyos na magbigay sa oras ng pangangailangan. Si Elias, ang propeta, ay ipinadala ng Diyos sa balo, at kahit nakakaunti lang ang langis niya, tiniyak ng Diyos na ang banga ay hindi kailanman walang laman. Ang himalang ito ay hindi lamang nagpatibay sa balo at sa kanyang anak, ngunit nagpatibay din ng pananampalataya sa kapangyarihan ng Diyos, paramihin ang mga mapagkukunan at magbigay kahit sa pinakamahirap na sitwasyon. Simbolismo ng Banal na Espiritu. Sa Zacarias, ang langis ng oliba ay ginamit bilang simbolo ng Banal na Espiritu. Patuloy na umaagos upang bigyang kapangyarihan ang mga lampara ng gintong kandelero. Ang larawang ito ay mayaman sa kahulugan na nagpapakita na tulad ng langis ng oliba, pinapanatili nitong nagniningas ang mga lampara. Sinusuportahan ng Banal na Espiritu ang gawain ng Diyos at ang espiritual na buhay ng mga mananampalataya. Ang paglikido at kadalisayan ng langis ay kumakatawan sa patuloy at nagpapadalisay na pagkilos ng Banal na Espiritu sa buhay ng mga sumusunod sa Kanya, na tinitiyak na ang banal na liwanag ay hindi kailanman namamatay.
Langis sa mga alay at sakripisyo. Sa sistema ng paghahain ng Lumang Tipan, ang langis ng oliba ay kadalasan ginagamit sa mga handog na pagkain. Ang mga handog na ito na isang pagpapahayag ng pasasalamat at debosyon sa Diyos ay kasama ang langis na oliba bilang isang mahalagang sangkap na kumakatawan sa ganap na pag-aalay ng nag-aalok sa Panginoon. Ang langis sa kontekstong ito ay sumasagisag sa kadalisayan at katanggap-tanggap ng handog sa harap ng Diyos, na tinitiyak na ang sakripisyo ay tatanggapin na may pabor. Kaya, ang langis sa mga handog ay naging ugnayan sa pagitan ng tao at ng banal. Langis at mga pagpapala sa mga awit. Sa mga awit, ang langis na oliba ay paulit-ulit na binanggit bilang simbolo ng banal na pagpapala at pabor. Binanggit ng salmista kung paano pinahiran ng langis ng Diyos ang ulo, isang kilos na nagpapahiwatig ng kabuuan ng mga pagpapala ng Diyos sa buhay ng mga matuwid. Ang gawain ito ng pagpapahid ay isang pagpapahayag ng banal na pangangalaga at proteksyon na ginagarantiyahan ang kasaganaan at katiwasayan sa mga namumuhay sa pakikipagtipan sa Diyos. Ang langis na oliba sa mga katuwid ay nagiging sagisag ng kabutihan at biyaya ng Diyos na ibinuhos sa mga tapat. Langis na oliba bilang sustento at multiplikasyon. Ang pagpaparami ng langis sa tahanan ng may utang na balo ay isa pang makapangyarihang halimbawa ng pangangalaga ng Diyos. Nang ang balo sa desperasyon ay humingi ng tulong kay Eliseo, inutusan siya ng propeta na kumuha ng mga sisidlan at ibuhos ang langis na mayroon siya. Himala, patuloy na umaagos ang langis hanggang sa mapuno ang lahat ng sisidlan. Ang himalang ito ay hindi lamang nalutas ang kanyang utang, ngunit nagbigay din ng kabuhayan para sa kanya at sa kanyang mga anak, na nagpapakita ng pagkabukas palad ng Diyos sa pagtugon sa pananampalataya at pagsunod. Langis na oliba at kagandahan sa Esther. Sa aklat ni Esther, ginagamit ang langis na oliba bilang bahagi ng mga pagpapaganda na tinanggap ni Reyna Esther bago iharap sa hari. Ang paggamit ng langis ng oliba bilang pampaganda ay nagpapakita ng kaugnayan nito sa kadalisayan, paghahanda, pag-renew. Si Esther, sa pamamagitan ng mga paggamot na ito, ay inihahanda ang kanyang sarili para sa isang mahalagang sandali, at ang langis na oliba ay may mahalagang papel sa proseso ng pagbabagong ito. Ang paggamit ng langis ng oliba ay nagtatampok sa tungkulin nito bilang isang simbolo ng paghahanda at pagtatalaga para sa mahalagang sandali. Langis ng oliba sa biblikal na pagtanggap ng bisita. Ang paggamit ng langis ng oliba bilang isang paraan ng pagpapakita ng mabuting pakikitungo ay makita sa talinghaga ng mabuting Samaritano. Nang matagpuan ng Samaritano ang sugatang lalaki, gumamit siya ng langis ng oliba upang gamutin ang kanyang mga sugat na nagpapakita ng habag at pangangalaga. Itinatampok ng kilos na ito ang langis ng oliba bilang simbolo ng awa at kabaitan na mahalaga sa pagsasanay ng pagmamahal sa iba.
Ang pagiging mabuting pakikitungo sa Biblia sa makatuwid ay madalas na ipinahayag sa pamamagitan ng paggamit ng langis ng oliba, kapwa bilang pagkain at bilang gamot, na nagpapakita ng pagkabukas palad, pangangalaga na inaasahan ng Diyos mula sa kanyang mga tagasunod. Langis ng oliba at trabaho. Ang paggawa ng langis ng oliba sa sinaunang Israel ay isang aktibidad na nangangailangan ng dedikasyon at pasensya. Ang mga punong olibo na lumago ang sagana sa lupang pangako ay nalinang na may pag-iingat. Ang pag-aani ng mga olibo ay mahirap na trabaho. Ang pagsisikap na ito, na ginantimpalaan ng pagkuha ng langis, ay sumisimbolo sa pagpapala ng trabaho at ng banal na gantimpala para sa masiksik na pagsisikap. Agrikultura, lalo na ang paggawa ng langis ng oliba, ay nagiging isang metapora para sa espiritual na buhay, kung saan ang trabaho ay ginagantimpalaan ng bunga ng pagsunod sa Diyos. Langis ng oliba bilang simbolo ng kaligtasan. Ang langis ng oliba sa Biblia ay malapit na naugnay sa kasaysayan ng kaligtasan. Ito ay ginagamit upang pahiran ang mga itinalaga para sa isang espesyal na misyon tulad ni David at ng mga pari. Ang pagpapahid na ito ng langis ay sumasagisag sa pagpili at pabor ng Diyos, na minarkahan ang mga individual na ito bilang mga instrumento ng kanyang kalooban. Higit pa rito, ang langis ng oliba, pag ginamit sa iba't ibang mga ritual at seremonya, ay nagsisilbing laging paalala ng presensya at kapangyarihan ng Diyos na gumagabay at nagpoprotekta sa kanyang mga tao sa buong kasaysayan. Langis ng oliba bilang pagpapahayag ng katapatan. Ang patuloy na paggamit ng langis ng oliba sa mga gawaing panrelihiyon hanggang ngayon ay nagpapakita ng katapatan ng mga pangako ng Diyos. Sa mga henerasyon, ang langis ng oliba ay nanatiling simbolo ng pagtatalaga, pagpapagaling at pagpapala na nag-uugnay sa kasalukuyan sa nakaraan. Ang pagtiyak sa mga mananampalataya na ang mga banal na pangako ay mananatiling wasto, ang langis ng oliba sa makatuwid ay isang tulay sa pagitan ng luma at bago, isang tanda ng walang hanggang katapatan ng Diyos at ang pagpapatuloy ng kanyang plano ng kaligtasan. Langis ng oliba at pagbabagong espiritual. Ang langis, kapag ibinuhos sa pagpapahid, ay hindi lamang sumasagisag sa kapangyarihan ng Diyos, kundi pati na rin ang espiritual na pagbabagong nagaganap sa buhay ng mga mananampalataya. Kung paano ang langis ng oliba ay tumagos at nagpapalusog, ang banal na espiritu ay kumikilos sa buhay ng mga pinahiran, na binabago sila sa larawan ni Kristo. Ang pagbabagong ito ay isang tuloy-tuloy na proseso na makikita sa patuloy na pagkilos ng langis na nagpapalusog at nagpapanatili sa espiritual na buhay ng mga mananampalataya. Ang langis ng oliba sa makatuwid ay hindi lamang isang simbolo ng kapangyarihan, kundi pati na rin ng panloob na pagbabago at, at espiritual na paglago.
Ang langis na oliba bilang isang paraan ng biyaya. Sa tradisyong Kristiyano, ang langis na oliba ay patuloy na nakikita bilang isang paraan kung saan ang biyaya ng Diyos ay ipinapadala. Sa pamamagitan man ng pagpapahid ng mga may sakit, ang pagtatalaga ng mga bagong ministeryo, o simpleng gawaing debosyonal, ang langis ng oliba ay isang nasasalat na elemento na nag-uugnay sa mananampalataya sa banal na biyaya. Ang patuloy na paggamit ng langis na oliba ay nagpapakita ng kahalagahan nito hindi lamang bilang isang simbolo, ngunit bilang isang buhay na sakramento kung saan ang presensya ng Diyos ay nararanasan at nararanasan sa pang-araw-araw na buhay. Ang pagpapahid kay Jesus at ang langis. Sa wakas, ang pagkilos ng pagpapahid kay Jesus ng langis na isinagawa ni Maria ay isa sa pinakamakapangyarihang sandali sa salaysay ng Biblia. Ang kilos na ito ng pagmamahal at debosyon ay sumisimbolo hindi lamang sa pagkilala sa pagka-Diyos ni Kristo, kundi pati na rin sa paghahanda para sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Ang langis na oliba, sa kontekstong ito, ay isang simbolo ng sakripisyo at ganap na pagsuko sa Diyos na minarkahan ang simula ng katuparan ng plano ng kaligtasan. Ang pagpapahid na ito ng langis, makatuwid, ay nagbubuod sa pagbabagong kapangyarihan ng Diyos na gumagawa sa pamamagitan ng mga simpleng simbolo upang maisakatuparan ang kanyang walang hanggang kalooban. Ang landas ng langis na oliba sa banal na kasulatan ay nagpapakita ng malalim na katotohanan sa atin. Sa bawat simbolo, sa bawat pagpapahid, sa bawat pagpapagaling, nakikita natin ang makapangyarihang kamay ng Diyos na kumikilos ng may awa at patuloy. Kung paano ang langis na oliba ay dumadaloy, nagpapalusog at nagbigay liwanag, ang biyaya ng Diyos ay ibinubuhos sa ating buhay na nagdadala ng pagtatalaga, pagpapagaling at pagpapanibago. Naway tayo, tulad ng langis sa mga ilawan ng tabernakulo, ay panatilihing laging nagniningas ang ating liwanag na pinapakain ng presensya ng banal na Espiritu. Naway ang kapangyarihan ng langis ng oliba ay maging laging paalala na ang Diyos, kanyang walang hanggang kabutihan, ay naroon sa bawat detalye ng ating paglalakbay. Diyon, habang nagtitiwala tayo sa kanyang pangangalaga at probisyon, nararanasan natin ang kabuuan ng kanyang mga pagpapala, mamuhay ng isang buhay na nakatuon sa paglilingkod sa kanya, na may pananampalataya, pagmamahal at debosyon. Ang mensahe na hatid sa atin ng langis ng oliba ay malinaw. Sa panahon ng kasaganaan o kakapusan, sa kagalakan o sa sakit, ang kamay ng Diyos ay nasa atin, gumagabay, umalalay at nagbabago. Naway palakasin ng katotohanan ito ang ating pananampalataya at bigyan tayo ng inspirasyon na lumakad ng matatag. Batid na ang parehong Diyos na nagparami ng langis ng balo, na nagpahid ng mga hari at propeta, na nagpagaling at nagpanumbalik, ay ang parehong Diyos na nagbubuhos ng kanyang biyaya sa ating buhay ngayon, na nagpapabago sa kanila. Naway ang kapayapaan at pag-ibig ni Kristo ay laging maging langis na nagbibigay liwanag at nagpapakain sa ating espiritu, upang tayo ay mabuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos, na may di natitinag na pananampalataya hanggang sa katapusan ng ating mga araw.